I F M Foreign News.
Isang trese anyos na estudyante ang nasawi habang animnapu't limang iba pa ang pinaniniwalaang natabunan ng gumuhong gusali ng isang Islamic boarding school sa East Java nitong Lunes.
Ayon sa mga opisyal, gumuho ang gusali ng Al Khoziny Islamic School habang nagdadasal ang mga estudyante. Umabot na sa ninety-nine ang nasugatan, karamihan ay may mga bali at head injuries. Mahigit labindalawang oras matapos ang trahedya, patuloy ang paghuhukay ng mga rescuer, pulis at sundalo upang mailigtas ang mga naipit sa ilalim ng konkretong debris. Hindi muna ginagamit ang mabibigat na makina dahil sa panganib ng muling pagguho. Ayon kay Nanang Sigit, head ng Search and Rescue Team, patuloy ang pagbibigay nila ng oxygen at tubig sa mga biktimang natabunan na buhay pa habang sila ay sinusubukang ilabas. Nakasaad sa listahan ng command post na sixty-five na estudyante pa ang nawawala kung saan karamihan sa mga ito ay mga lalaking edad labindalawa hanggang labimpito. Lumalabas sa investigasyon na ang gusali ay isinasailalim sa illegal expansion kung saan dinagdagan ng dalawang palapag ang lumang dalawang palapag na gusali ng walang kaukulang permit, dahilan upang bumigay ang pundasyon. Patuloy ang investigasyon sa insidente habang naghihintay ng balita ang mga magulang sa labas ng paaralan at ospital.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!
I F M News.